Tayo'y magkakasama-sama na naman sa isang programang alam ko na maging pagpapala
Kilala sa kanilang lugar si Reuben hindi lamang sa kanyang pagiging radio host sa City of Mati, Davao Oriental, kung hindi dahil laman siya ng mga aktibidad na tumutulong sa kanilang komunidad. Mula sa sangay ng pamahalaan hanggang sa mga NGO gaya ng Operation Blessing, laging handang sumama si Reuben upang makatulong sa kapwa. Sa estado niya ngayon, walang bakas na minsan siyang nabuhay bilang salot ng lipunan.
Ang kinalakihan kong family ay dysfunctional. Hindi ko makalimutan, minsan inutusan ako mamalengke. Eh, siyempre, naglalaro ako eh. Kaya nagdabog, meron akong dalang basket at hinampas sa akin. Hindi ko makalimutan yung first time na dumugo yung ilong ko sa physical abuse na aking naranasan.
Bagamat nasasaktan ng ina, hindi niya ikinatuwa nang minsang biglaan silang maiwang magkakapatid ng kanyang mga magulang upang lumuwas ng Maynila dahil sa pagbagsak ng kanilang negosyo.
Merong emptiness, may longing. Yung relationship na gusto ko sanang makita sa bahay ay hindi ko nakikita. So, napabarkada, nagturo sa akin na paano magsugal, ayun, paano uminom, magsigarilyo, magmariwana, at magrebelde sa mga magulang.
Nang pinasunod na si Reuben ng mga magulang sa Maynila, sa halip na maging maayos na ang kanyang buhay, ay mas lumala pa ang kanyang pagbibisyo.
Toma kada gabi, tapos marijuana. At merong instance na pag high ka kasi, fearless ka eh. Nung lumabas ako galing doon sa aming session, habang ako'y naglalakad, may nagrarambulan doon sa iskinita. Sumisigaw ang nanay ko sa kabilang dulo dahil na nga ako'y nakangiti pa habang naglalakad. No?
Sa kabila nito ay tila may kulang pa rin sa kanyang buhay. Kaya naman, hindi siya tumanggi ng isang imbitasyon ang kanyang natanggap.
Incidentally, Friday night, hindi ako nakainom. Yung kapitbahay namin na dating manghuhula, <laughs> na nakakilala na sa Panginoon, niyaya ako, oh, attend ka naman ng Bible study. So, sige, wala namang ginagawa. Attend. At nung nagpatanggap, tanggap din. At nang umattend ako ng church service, tuloy-tuloy na yon, no? Nagtaka na yung aking ka-one-on-one gabi-gabi ng marijuana at alak na hindi na ako pumupunta sa kanya. At doon na, nahubog ako.
Ben! Sa Panginoong Hesus nga natagpuan ni Reuben ang makapagpupuno sa kanyang buhay.
In 24 hours, yung aking appetite sa alcohol, no, sa sugal, sa nicotine, sa marijuana, no, lahat ay nawala. For the very reason na it's really indeed a miracle. Ibig sabihin, it's not by human might, it's not by human power, it's by my spirit, says the Lord. Diba? Zechariah 4:6. So, it's the work of God.
Kaakibat ng kanyang pagbabago ay ang pagpapatawad at isang maayos na relasyon sa kanyang ina at iba pang kapamilya. Kaya naman, ngayon na may sariling asawa at mga anak na si Reuben, sinisikap niyang isagawa ang mga natutunan mula sa kanyang nakaraan.
Nabanggit ko dati na hindi ko ipaparanas sa aking mga anak yung naranasan ko sa aking paglaki. At nakakaramdam sila ng respeto mula sa akin, maging sa kanilang nanay. Hindi ko narinig minsan na sabihan ako ng I love you. Ngayon ay talagang sagana sa I love you at may mama chup chup at I love you bossing pa.
Ngayon, hindi lamang puno ng pagmamahal at pangunawa si Reuben. Nag-uumapaw pa ito mula sa Panginoon kaya hindi siya mapigilang tumulong sa ibang tao.
I cannot live <laughs> without God, and I don't want to live without God.